Happy birthday to...
Kala ko sino.
Nakabili na nga po pala tayo ng bagong relo. Kasama ko po ngayon si Boss Jegs, Boss Diego. So, sasamahan niya raw ako magpa-adjust at may bibilhin din kami sa ano, sa palengke.
Bounce.
Kumusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode, papasok na po tayo sa work. Kasama po natin ngayon si Diego Malavega. First time ito makikita sa ano eh, sa channel natin eh.
Vlog ba yun, sir?
Oo. Yan. Nag-ano siya, duty po siya sa event, sa Bagbaging, tapos ngayong five, di ba? five ang start o six?
Yes, sir. Sa six po.
Sa six sa Riverbanks. So shout out sa mga taga Marikina dyan. Magkakaroon po ng World Balance event sa Riverbanks Marikina. Ayan. So up to seventy percent discount. Hanapin nyo lang po si Boss Diego Malavega. Ilang taon ka na?
twenty-nine. twenty-nine na ako, sir.
Magti twenty-nine na siya bukas at ngayon po isi-celebrate natin yung birthday niya. Yun. May pakain po siya eh. May pakain po siya, may pa-lunch siya ngayon. Tapos na po kami kumain ni Jomar at ngayon po ay siya na po yung magla-lunch. Siyempre, ba't bigla kayo nawala? Mag-picture tayo. Sige na, picture na tayo. <laughs>
Biglang vlog.
Yan. So anong wish nyo kay ano? <laughs> Anong message nyo kay Diego?
Wish you all the best.
Wish you all the best daw. More birthday to come. <laughs> So anong wish mo sa sarili mo?
Ano lang, sir. Wala. Good health lang. Tapos laging umiinom.
Good health? Hindi ka pa ba good health dyan sa lagay mo na yan?
Eh, yun lang.
Yan mga good health na yan eh. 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 Yeah, so message ko na lang sa'yo, lagi ka mag-iingat sa event. Yan, pag lagi magkakasakit.
Thank you, sir.
So magpipicture po muna kami. Kamusta mga kayummy? So tapos na nga tayong kumain. At ang nagbigay ng lunch, ang nagpa-lunch ngayon ay si Diego dahil birthday niya nga po bukas. Thank you Diego, happy birthday ulit. At dahil naka-break time naman siya ngayon, naisipan namin na ano, pag-usapan na rin namin noong nakaraan na bibilhan namin siya ng cake. So nag-ambagan po kami. At titingin po tayo ngayon sa Goldilocks, o di kaya ay sa Red Ribbon ng cake na ibibigay natin sa kanya, surprise.
Yun. So ang budget lang namin sa ambagan, tigwa one hundred lang sila. Tatlo, tapos sa akin yung two hundred. So five hundred pesos yung ambagan namin. Titingin tayo ng cake na pasok sa budget. Ito, pwede ito yung pastel blong mocha. Hindi kaya ito yung classic choco pastel four sixty. Titingin po muna kami sa ano, sa Red Ribbon. Baka po may mas okay. Kasama ko po ngayon si Jomar. <laughs> Napakaganda po talaga ng mga cakes dito sa ano, sa Red Ribbon. Iba-iba po yung flavor. Pero yung budget nga po natin is five hundred pesos lang. Kaya ano, dito po tayo sa budget meal. Ito na lang yung, yung chocolate half roll. Nakatipid pa tayo, di ba? <laughs> Nagsasawa na raw si Jomar sa chocolate eh. Kaya dito tayo sa mocha. Kasi birthday niya eh.
Oh, hindi.
<laughs> Di siya, siya yung nag-decide. So mocha o di kaya itong caramel yung pinagpipilian natin. So parang mas maganda yung ano ng mocha, no? Yan na lang lalagay natin. Order na po tayo. Sulat mo, ano?
Anong cake kuya?
Mocha.
Yung bilog, four eighty-five po.
Yung round obo.
Yes, sir.
G I E.
E. Pa-confirm po four eight five. G. G uli. G uli.
Oo. Sinusulat na po ni Jomar. Happy birthday, Boss Diego. Okay na yan.
Mm.
Ayaw mo lagyan ng ano, thirty-nine. Charot. <laughs> Boss, wag na, wag na lagyan.
Hindi.
Yan. So, ito na po yung cake natin. Happy birthday, Boss Diego from World Balance Malabon. Sige po, okay na po yan. Blue na blue. May lighter ka? Sakto, may lighter ka. Sisindihan na natin. Sasabay na natin si Diego sa pagsindi. Nakabili na po kami ni Jomar. Jomar! Blurred ka naman eh. Parang ang galing sa Japan. Nakabili na po tayo ng ano, ng red ribbon. At buti at may lighter siya. Sisindihan natin at susurpresahin natin siya sa loob. Let's go. Yeah, si Jeremy po may hawak ng cake. Ay! <laughs> Pinatawag po namin si Jeremy dito sa loob. Surpresahin natin siya. Happy birthday to...
Alam ko sino.
Naman ito mga kaano, ano, hindi man ako kumanta. <laughs> Walang singeries. Happy birthday, Jeg!
Wish ka muna, wish ka muna.
Ay.
Ito, parang kinikilig si Jeremy nung, suna, nung nakapikit ka eh. Uy, abot mo sa kanya, sa kanya yan. Yan. Message lang daw namin, sana makatikim din daw kami ng cake.
Nang hiwa.
Kasi tinatanong ni Jomar kanina, saan makakakain kaya tayo ng cake? Sabi, hindi baka iuwi niya yan. Kasi sa kanya na yan eh.
Oh, merienda natin to, sir.
Ha?
Merienda natin.
Merienda natin. Yun. Thank you. Happy birthday ulit.
Thank you, thank you, sir.
Yan, umuulan na po. Medyo malakas po ang patak ng ulan. Pero mainit pa rin naman po yung panahon. Yan. So umuulan habang may araw. May kinakasal na tikbalang. Sa sama ng ugali, di man lang nag-invite. Yan. Nakabili na nga po pala tayo ng bagong relo. Dahil yung relo po. Eh, dahil yung mga relo ko po ay ano, kumukupas na. Wala pang isang linggong suot. Yung ang isa is ano, dalawang araw ko pa lang suot, kumupas na siya. So bumili na po tayo ng bagong relo. Ito po ay second hand lang. Pero napakaganda po. Ayan. So ito po ay original na Seiko. Ayan. Ito po yung authentication niya po. Ayan. Ito po yung authentication. Nabili niya lang po nung ano, January two, twenty twenty-five. So this year lang po. Ayan. Tapos, so ito po yung ano, manual niya. Tapos ito po yung sobrang ano, spare para kapag kailangan ipa-adjust. Sinukat ko po ito ay sobrang sikip po sa akin. Saktong-sakto. Ayan. Napakaganda po nung likod at ano, transparent. I am, I mean ano, kita po yung likod. Ayan. Hindi ko pa po nasusuot. Kasama ko po ngayon si Boss Jegs, Boss Diego. So, sasamahan niya raw ako magpa-adjust at may bibilhin din kami sa ano, sa palengke. Pero dadaan muna kami rito sa time collection at check namin kung may kapareho siya. At nang masilip namin kung accurate yung price na nabili ko compare sa mismong outlet. Dito tayo ngayon sa time collection. Let's go. Ayan. So ito po yung sa mga Seiko. Meron kami nakita na medyo kapareho, medyo almost, ayun, yung kulay puti. Sa regular price niya ay nasa twelve K po. Yan. Nandito na po tayo ngayon sa labas at umuulan-ulan po. Sabi ni Boss Jega eh, uma, ano, maalimuong. Hindi ko alam yung term na yun ah. Akala ko sa Quezon na may mga malalalim na Tagalog. Sa Obando rin pala. Obando, Bulacan.
Papa-adjust po.
Sige mo.
Dadagdagan po ng tigisa.
Ah, dagdagan.
Aha.
Ay, yung balik niya.
Ito po.
Bali, ito lahat.
Ay, hindi po. Kuha lang po ng tigisa sa ano.
Tig-isa.
Oo. Sinukat ko kasi saktong-sakto talaga. Wala nga. Hindi makahinga yung kamay ko. Kailangan lang ng ano, konting adjust.
Pero tansyado mo naman na ano, dalawa yung ano.
Oo. Di ba lang medyo maluwag, di ba? Nandito naman po tayo ngayon sa ano, sa palengke. Yun ang medyo malaki para kapag may kainan, oo. Nandito naman po tayo ngayon sa palengke at bibili po kami ng pinggan. Tsaka po ano.
Wala silang pang slice ah.
Ah, wala sila. Di ano na lang.
Organ spoon.
Tinidor na lang. No?
Ano na lang,
Walang mas manipis po dyan, sir. Para masyadong makapal yun.
wala daw mas manipis dito. Mas kaunti. Wala. Ganito lang ito.
Magkano po yung ganyan? Ah, sige. Tsaka isang kutsara tinidor. Yan. So nakapagpa-adjust na po tayo ng ano, ng relo.
Yung walang balat.
Saktong-sakto po. Yan. Bali fifty pesos lang yung pagpapa-adjust. Yan. Sabi nung nag-a-adjust na, automatic pala yan sir, no? Kasi tinatanong niya kung magkano daw yung kuha ko. So, hindi rin sinabi sa akin nung ano eh, nung nagbenta ko magkano. Niya talaga nakuha yung presyo na yun. Yan. So, pero ang range niya, nung sinilip nga natin sa outlet, ay nasa ten to twelve K ang presyo niya. Balik na po tayo ngayon sa store at kakainin daw po natin yung cake. Let's go.
Much, much, much later.
Gabi na po mga kayami. May inaantay po tayong kaibigan na pupunta rito ngayon sa Robinson, Malabon. Sabi daw po ay ano, uh, dadalaw daw po dito sa store para magbanding. Kaya nga lang gabi na wala pa. Nandito po tayo ngayon sa labas ng Robinson. Dito po sa may parking area. Dito sa may bandang likod, dito po yung motorcycle parking. Ayun po. Tsaka yung mga bike. Dito po yung parking ng mga bisikleta. Yan. Ay, wait lang. Yan. Dito po yung sa may smoking area ng Robinson, Malabon.
So bali sisilip tayo ngayon sa ano, sa peryahan at baka po nandun yung ano, kaibigan natin na si Javen. Kahapon kasi nakita ko siya sa ano eh, sa labasan. Tapos sabi niya pumunta siya ngayon para magperya. Check natin. Javen! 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 Javen, nandyan ka ba? Javen? Javen? Ah, baka nagbibingo si Javen. Javen?
Sisanta. Donde Century.
Wala siya rito. Wala po si Javen. Di nagpakita, drawing. Javen, kung nanonood ka man, salamat na lang sa lahat-lahat. <laughs> So, out na po tayo sa work. Parang di naka-out kanina. Out na po tayo sa work. Kasama ko ngayon si parang Diego. Magpapaalam lang ako kasi last day na neto eh. Pupunta ka na sa Marikina, no?
Thank you, sir.
Ingat ka lagi doon. Yon.
Thank you, sir.
Chat ka lang kapag may kailangan ka. Huwag ka lang mangungutang. <laughs> Teka, pag may mga tanong ka, tas concern ka sa schedule mo, magsabi ka lang sa akin.
Thank
Yun lang, happy birthday.
Sige, sir.
Maraming salamat sa service.
Thank you, sir. Thank you sa cake, ah.
Mm.
Salamat.
Okay na yun. <laughs> And dito na rin po tatapusin yung vlog na to. Again, maraming salamat po sa lahat ng patuloy na nanonood at sumusuporta hindi lamang sa aking channel, kundi sa buong team Hitik. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog. Bye-bye!